Dumating na sa bansa si South Korean President Yoon Suk Yeol para sa kanyang dalawang araw na state visit na may layong palakasin ang ugnayang pang-ekonomiya at pangseguridad ng Pilipinas at South Korea. Nakatakdang makipagpulong si Yoon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw upang talakayin ang bilateral relation ng dalawang bansa. Ang state visit ng Korean leader mula October six hanggang seven, nakauna-unahan itong pagbisita sa bansa sa loob ng labing tatlong taon at ang unang destinasyon sa kanyang three-country trip sa Timog Silangang Asya. Natapat ang pagbisita sa Maynila sa ikapitumput limang taon ng ugnayan ng diplomatiko ng Pilipinas at South Korea na formal na naitatag noong March three, nineteen forty-nine. Mula sa Ninoy Aquino International Airport, nagtungo sina Yoon at First Lady Kim Keon-hee sa libingan ng mga bayani upang magbigay pugay sa isang daan at labing dalawang sundalong Pilipino na lumaban at namatay noong Korean War.
Pasada Balita.
Sa South Korean President, makikipagpulong nga kay Pangulong Marcos ngayong araw bago sumabak sa Korea Business o Korea Philippine Business Forum. Detalye mula kay Patrol thirteen, Gilbert Perdez.
Nakatakdang salubungin ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos sina South Korean President Yoon Suk Yeol at First Lady Kim Keon-hee sa Malacanang ngayong araw. Inaasahang tatalakayin sa bilateral meeting ni na P B B M at Yoon ang mga usaping may kaugnayan sa economic defense at maritime cooperation. Lalagda rin sa isang Memorandum of Understanding ang dalawang leader habang mag-host naman si Pangulo Marcos ng isang state luncheon bilang paggalang kay Yoon. Pagkatapos naman ng pagpupulong, dadalo si Yoon sa Korea-Philippines Business Forum upang itaguyod ang partisipasyon ng mga Korean companies sa mga pangunahing proyektong infrastruktura at transportasyon at tuklasin ang mga bagong oportunidad sa negosyo. Maalalang umabot naman sa thirteen point six five billion dollars ang bilateral trade sa pagitan ng dalawang bansa noong twenty twenty-two, kung saan ang South Korea ang ikalimang pinakamalaking exporter ng Pilipinas. Sinasabing kasama naman sa delegasyon Yoon ang mga pinuno ng mga malalaking kumpanya sa Korea, kabilang na ang Samsung at H D Hyundai. Pagkatapos naman ng uh, pagbisita sa Pilipinas, lilipad si Yoon patungong Singapore para makipagpulong kay Prime Minister Lawrence Wong upang pag-usapan ang ugnayang pang-ekonomiya. Mula rito itutulak naman si Yoon patungong Laos upang dumalo sa ASEAN Summit na dadaluhan din ni Pangulong Marcos, kung saan inaasahang bibigyan diin ng South Korean leader ang kahalagahan ng denuclearization ng North Korea. Patrol thirteen, Gilbert Perez para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.